Dito sa amin, yun, puro babae ang nagtatrabaho kasi yun ang pinaglakihan namin. Kahit yung mga ninuno noon, eh, talagang babae ang nakababad sa bukid. Yung mga lalaki, sila yung mga gumagawa ng mga riprap, stone wall.
Tinarget natin yung mga babae na mga magsasaka, pangunahin po yung mga babaeng katutubo, mga babaeng mangingisda, at yun yung mga babae sa urban poor. And at the same time, tulungan na magawa itong Project Lawa at Binhi. So ang lawa ay para sa tubig, pangangailangan sa tubig, at ang binhi naman po ay para sa pagtitiyak ng kasiguruhan sa pagkain.
May sweldo naman kami na ginamit namin sa iba't ibang pangangailangan. Gaya ng pagkain, ng gardening tools.
Yung cash for work na nakuha ko, pinangbili ko sa grass cutter para gamitin namin sa paglinis.
Masaya kami kasi noong nagtrabaho kami dito. May bonding ng isang parang community, pagtutulungan sa isang community.
It's here where we find that we work together with everyone, the unity.
Ipagpatuloy sana ng DSWD na tumulong sa tulad naming mga farmers, gardeners, para tuloy-tuloy ang progress.